Kuya.
Oo, tol. Napatawag ka.
Kuya, problema tayo eh. Eh, ito kasi ng asawa mo eh. Pinapabayaan yung dalawang mong anak eh. Ginugutom ng asawa mo eh.
Paano ginugutom? Eh, sapat naman yung perang pinapadala ko sa kanila.
Ano kuya, yung mga pinapadala mo, pinangsusugal ng asawa mo, inuuna yung sarili.
Teka nga, Enzo. Sigurado ka ba sa sinasabi mo?
Oo naman kuya, magisinungaling ba ako sa'yo?
Saglit lang ah. Babalikan kita. Kakausapin ko lang yung asawa ko.
Ah, sige.
Hello? Ay, sandali, tumatawag yung daddy niyo.
Hello?
Oh, napatawag ka.
Ano bang ginagawa mo, ha? Bakit pinababayaan mo yung bata? Yung mga pera pinapadala ko sa'yo, pinasusugal mo lang. Anong klase kang ina? Alam mo naman na mahirap yung trabaho dito sa ibang bansa, di ba? Ginagawa ko lahat para sa'yo. Para mabigay yung pangangailangan ko sa inyo. Tapos ganito gagawin mo?
Ano sinasabi mo? Hindi naman totoo yan ah.
Bahala ka!
Ah, sige na, basa na lang kayo.
Hello?
Oo kuya.
Simula ngayon, sa'yo na akong papadala ng pera, ha? Siguraduhin mo lang na alagaan mo yung mga bata, pakainin mo.
Oo kuya, tama nga yun kuya. Para naman mabudget ko yung pera na papadala mo para sa mga anak mo nang hindi naman napapabayaan, makakain na maayos.
Sige na, babalik na ako sa trabaho.
Sige kuya, ingat.
Enzo? Enzo?
Ano ba yun?
Nakausap mo ba yung kuya mo? Eh, kailangan ko na ng pera para sa enrollment ng mga bata eh. Hindi ko makausap eh. Hindi pa rin naman nagpapadala sa akin.
Ang aga-aga, pera agad na sa isip mo. Paano ka ba pagkakatiwala ni kuya pagdating sa pera? Eh, pabaya ka namang ina.
Paano ako naging pabayang ina?
Ah, basta. Ako na masusunod sa bahay na to. Saka yung mga padala ni kuya. Ako na bahala doon. Sige na.
Ano? Enzo!
Oh boy, kamusta ka na?
Ito pare, ayos naman. <laughs> Eh, ikaw ba? Mukhang big time ka na.
Okay naman, saan mo gusto gumala?
Aba, mukhang may service ka na.
Makikita mo naman siguro yung bagong kotse na yan.
Aba, teka lang pare. Para siya ito?
Ayaw mo niwala?
Eh pare, di ba wala ka ng pera? Paano ka nakabili nito?
Pag meron ka ganito, makukuha mo lahat ng gusto mo. Saka isa pa, ako na rin pala kasi yung kumukuha ng pinapadala ni kuya.
Iba ka talaga pare.
Ano pinantay mo? Tara, gala tayo. Tayo ka na.
Tara, yan gusto ko sa'yo eh.
Mami, ang taas po ng lagnat ni Pia. Paano na po tayo nan?
Anak, wala akong pera eh. Enzo, bigyan mo akong pera, kailangan kong dalhin si Pia sa ospital. Sabi na kuya mo, nagpadala siya ng pera sa'yo ah. Bigyan mo akong pera, kailangan kong dalhin sa ospital si Pia. Ang taas ng lagnat no.
Wala nang pera, eh. Pinanginom ko na. Ubos na.
Ano ba? Bakit mo pinanginom? Para sa mga pamangkin mo yun? Para sa pang-enroll nila?
Kung gusto mo pa ospital yung anak mo, didalhin mo sa ospital, walang pakialam, basta walang pera. Wala akong may bibigay.
Ano ba naman?
Eh, sisigaw-sigawan mo ako. Baka nakalimutan mo, bahay namin to. Ah, isa pa, kung gusto nyo lumayas, lumayas kayo. At wag na wag na kang babalik ha. Yun na, matutulog pa ako.
Mami, paano na po tayo nan?
Tara anak, punta tayo sa ospital. Dalhin natin yung kapatid mo. Dok, Dok, parang awa niyo na po. Gamutin niyo po yung anak ko. Wala po akong hawak na pera ngayon, pero gagawa ko po ng paraan. Tulungan niyo po ako, Dok.
Naku ma'am, huwag na po kayo mag-alala. Ako na pong bahala sa anak niyo.
Talaga, Dok. Naku, maraming maraming salamat po. Hindi ko na po talaga alam kung ano yung gagawin ko eh.
Sige ma'am, sa labas muna po kayo.
Sige.
Nurse!
Sige po.
So kuya, bigla naman yata pag-uwi mo. Hindi ka muna nagpasabi, dapat nasundo kita.
E paano ko sasabihin sa'yo? Di ba sinabi mo na sumama yung asawa ko sa ibang lalaki? Asan yung mga anak ko?
Naku, kuya. Ayun, sinama ng asawa mo. Sa isa pa pala kuya, yung pera pinapadala mo sa akin, kinuha lahat ng asawa mo.
Walang yata talaga yung babae na yan eh. Hindi niya alam kung anong sakripisyo ko sa abroad para lang mabigay lahat ng gusto niya. Tapos ganito pa yung gagawin sa akin?
Jeboy, ginagawa mo dito?
Kuya, di totoo lahat ng sinasabi ni Enzo. Lahat ng perang pinapadala mo, inubos niya. Bumiling bagong sasakyan at inubos sa sugal.
Hayop ka? Ha? Pinagkatiwalaan pa naman kita? Tapos sisira yung pamilya ko? Ha? Ano? Ha? Tumayo ka! Ano? Paano mo nagawa sa akin to? Ha?
At isa pa kuya, yung mag-iina mo nasa ospital. At di ko alam kung saan tumutuloy. Kasi pinalayas ni Enzo.
Tarantado ka, ha? Sira ulo ka? Sisirain mo pati buhay ng pamilya ko? Ha? Halika rito! Ha? Ano ka, ha? Layas! Ah, boy. Maraming salamat sa'yo, ah. Hindi ko alam kung paano ko hanapin yung mag-ina ko, eh.
Gusto mo samahan kita kuya? Nasa ospital sila. Tara.
Salamat, ah.
Paano kaya to, Jeboy? Wala na daw sa ospital eh.
Kaya nga, kuya eh.
Saan kaya natin sila hahanapin?
Teka lang, kuya! Ayun na tayo mag-iina mo!
Oo, Jeboy, sila nga.
Sige, kuya, mauna ka na. Kukunin ko lang yung sasakyan.
Salamat ah. Love!
Daddy!
Mga anak! Ay, si Pia.
Daddy, nakauwi ka na?
Pia, anak. Kamusta na yung pakiramdam mo?
Okay na po.
Mabuti naman. Love. Sorry ha. Kung hindi ta pinakinggan. Kung mas pinaniwalaan ko yung kapatid ko.
So, alam mo na yung totoo.
Oh, love. Alam ko, malaki yung nagawa kong kasalanan. Pero sana mapatawad mo ako. Pwede ba umuwi na kayo sa bahay? Wala na yung kapatid ko doon. Pinalayas ko na.
Mga anak, gusto niyo na bang umuwi sa bahay? Sige.
Thank you ah. Tara na.